Sir, sandali. Sige. Pag ano, sir, iharap, italikod mo sa akin eh. Nakatalikod ka sa akin. Yan, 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 teka. Diba, timbang na, no?
Kunin ko ni Combinex, kuya.
Kunin mo na.
Kita, hindi ba kita?
Kulay putik lahat yan.
Para hindi.
Sandali, sir. Sige.
Yun nga lang, mahirap hulihin sa sobrang laking kulungan mo ngayon.
Ngayon lang naman yan. Nakikita mo ba, sir?
Wala na kami.
Doon lang.
Pero hindi naman masama pag na-doble, no? Ayun pala eh.
Kaya alam mo, hindi tayo matatapos, kuya.
<laughs>
Mawala yan. Timbang na.
Ngayon, kita naman. Parang mabigat na tayo ah.
Ngayon mo lang naman bubuhatin yun, boss. Ngayon lang naman. Problema natin dyan. Susunod.
Meron na siya. Adobe. Eto, sir.
Alin pa kuya?
Ay, yung maliit na yan. Ayan.
Ito po.
Ayan. Ah, oh, yan.
Ito, yung nakapatong. Toy.
Nakapatong din. Meron yan.
Ito, to. Yan.
Magaling. Ay, ito, ito, ito. Ito. Ilan pa, sir? Bilangin mo daw.
Ito, nasa harapan mo to. Yan, yan, yan. Ito, to. Yan.
Ito kuya.
Ah, yan, yan, yan. Tumatakbo na yan. Meron na ba yan? Ito, wala. Ito.
Yung dalawang yan. Ito, pati ito maliit.
Oh, ito, ito. Ito, ito. Yung nakapatong.
Pero pinili na ito. Ayun, tayo ba yan? Lubig.
Hindi. Inano mo na yan. Sprayan na yun. Ano yun eh.
Ay, mga
Minarkahan nyo na yan ng ano eh. Pambinik eh.
Ito ano kuya?
Yan, yung maliit.
Ayun, wala pa yan. Sandali, sir.
Tingnan mo kaya yan, Toy. Meron na ba yan? Ito, to. Yung inaano ng baboy.
Oo, oh, kuya, dahil na-inject na yan.
Meron na.
Yung nasa ilalim.
Ito, to. Yung sa, yan, sa ilalim, nakatabon. Ito, to, to. Yan, yan. Ay, meron na.
Meron na rin. Lahat meron na, no?
Meron na lahat, sir.
Ay, na, pangalawa na yan. Nasa ilalim. Eh, meron na rin, oo.
May tusok na rin po sir.
Okay.
Check mo, Toy. Baka ano.
Okay na.
Okay. Magkano na po? two eighty po? Oo.
Yung sa sulok na yan, Toy. Meron na yan?
Na kuya.
Okay.
Hindi lang kita kasi may brown siya.
Oo nga, no.
Ay, tayo kayo. Dok, sabon.
Yung isa na doble, no? Bale, okay lang. Yan, na-inject na sila. Thank you for watching. Goodbye for now.